Yan. Oh. Ito siya ang nasa ilaw. Yan. Na siya. Then, kana siya ay naka kunya. Ang kunya ay ganyan. Oops. Ito ang kanyang kunya. Nakatago siya. At ito naman kanya doon. Aha. Mahirap tayo. Mahirap tayo mag-video nga tayo lang. Ito. Yan. Yan siya pagkatapos ng kunya, ganyan siya. At ito muna. Then pagkatapos ito. Yan. At kunin natin. Kunin natin siya. Ito. Yan. At ito, tapos ito. Yan. Uy. Yan. Tapos front. Okay. Yan. Yan siya. Yan. Para maklaro siya, lagyan natin ng F. Yan, F. F. Yan. Marking yan. Para sa mga mekaniko yan. Yan. Pagkatapos, pwede natin hilahin. Oh, hila na. Yan.
Yung sa kunya, yan natin ilagay yung kunya. Ito. Ito. Ito ilagay yung kunya. Dito, dito. Yan. Kabarog yan. Yan. Yan ang kunya. Okay. Then pagkatapos, mayroon siyang washer. Washer siya. Washer. Katapos, mayroon siyang ito. Tagas ang kanyang tubig. Yan. Gagawin natin. Kuha tayo ng ito yung kalimot. Ito siya. Yan. Siyempre. Tapos, ito, ilagay natin dito. Ito ang nauna. Tapos, ito na siya. Wala na yata oil seal eh.
Oops. Ito. Yan. Yan. Ito siya. Oh. Yan o. Yan. Ito siya nakapasok. Kunin natin. Ayan. Kunin natin itong isa. Ayan. Kaya pala may spring pala ito. Yan. May spring pala ito siya. Hindi na siya nakapasok doon. Ayan. Ang spring ari sa gawas. Ang dito sa wala spring. Ayan. Yan siya. Yan siya. Ang pagbabalik nito, ibabalik siya. Then pagkatapos lagyan ito. Yan lang. Kunin to. At kunin siya. Yan. Palak. Maglalaro pala ito siya. Kaya ito hindi na maglaro kasi wala na. At din dito. Ito siya. Sorry, sorry. Yan. Yan. Ang gagawin natin, papalitan natin to. Papalitan natin to. Bibili tayo ng bago nito. Okay. Ang tawag nito ay mechanical seal. Mechanical seal. Ayan na. Mapudpud na siya.
Kailangan pala ito makinis siya, tatabuhin natin. Wala na pala siya. Sa sobrang kumakapit na. Okay. Palitan natin. Okay, dyan lang. Ayan. Wala na siya. Dyan. Yan o. Parang wala na. Okay na to. Okay lang. Gagawin natin ng limpyo na lang tayo, limpyo. Okay. Okay, yan lang po. Yan lang, maraming salamat.